Yo, what's up mga kamechanics, mga lods? Ayan, may share na naman ako sa inyo ng mga kunting tips or kunting kaalaman tungkol ito sa speedometer ng ating Bajaj 100 Kawasaki. Malalaman nyo naman mga lods kung speedometer cable yung may diferensya. Ito yung kanyang pinakadaliri niya, hindi na umaangat. Kaya pakita ko sa inyo para alam nyo rin. Okay? Ayan mga lods, tumatakbo na tayo. Ayan, kung nakikita nyo, kahit anong mabilis na yung takbo natin, hindi pa rin siya nagagalaw. Ayan oh. Yan, isang tip no, na speedometer cable yung may diferensya, baka naputol na kasi minsan nga naatras natin ng mahaba. Okay? Ayan mga lods, baklasin natin. Ayan. Dali naman itong baklasin. Ito lang naman yung kanyang tornilyo, yung 8mm. Kung may T-wrench kayo dyan, okay. At mayroon na rin tayo siyempre nabili na speedometer cable. Hindi nyo na siya kailangang tanggalin yung kanyang pinakakable lods, mga lods. Sim lang naman yung kanyang modelo. Ayan. Kukunin lang natin yung kanyang pinaka loob. Okay? Baklasin natin. Ito lang. Pangalawang palit ko na to mga lods. Ganun lang yung ginawa ko rin nakaraan. Tinanggal ko lang yung pinakalaman niya sa nakable at hinugot lang. Ayan oh, putol talaga siya mga lods. Ayan, ganyan yung niya. Ayan, napipilipit siya. Tapos pag pinapatras natin siya ng malayo o mahabang atras, ayan, napipilipit sa pabalik, napuputol. Sa akin, sa trabaho ko na nagde-delivery ng parcel, hindi siya maiwasan na hindi talaga siya mapapatras kasi minsan nakapasok kami sa mga maliliit lang na daanan. Napapatras kami pabalik, napipilipit, napuputol. Ayan oh. Yan, ganyan lang yung itsura ng kanyang pinaka nasa punuan niya. Dito naman sa kanyang kaputol, mas maganda kung mahugot siya. Try nating itagtag, pero kung hindi talaga kaya niya malaglag, tatanggalin natin siyang buo. Pero kung matatagtag lang naman siya, mas maganda sana. Pero parang ayaw niya talaga. Papakita ko sana sa inyo kung paano natin siya palitan lang yung pinakaloob. Dito, magbabaklas talaga tayo ng naka speedometer.
Ayaw niya talaga mahulog mga lods. Kaya papalitan na lang talaga natin siya ng buong kable. Share ko sana sa inyo na kung maka-timing na mangyari ito sa mga motor nyo at sim lang naman ang modelo, pwede nyo lang sanang hugutin yung sa loob niya, yung pinaka kable sa loob. Tsaka ipapabalik, lagyan nyo lang ng oil at ipapasok pabalik. Kaso hindi natin nagawa kasi ayaw lumabas nung kaputol niya. Kaya mababaklas talaga tayo ng pinakakable niya. Baklas natin. Ayan mga lods, ito lang. Muna kayo ng plies at counterclockwise yung pagtanggal. Yun. Gis na. Ito yung tuyo na pala. Pinakakable niya sa loob. Yan, hugot lang tayo mga lods. Ito na yung bago. Siyempre, kung anong model ng motor nyo, ganun lang din yung ilalagay nyo. Para wala nang balikan pag inabit. Ayun. Ayan mga lods. Lagyan na natin, patakan na natin ng kunting oil. Dito lang siyempre, sa kanyang dulo. Ayan. Wala kayong uyos oil dyan. Pwede naman mantika. Ayan, para swabe na uli yung kanyang ikot.
Yan, isasalpak natin yung kanyang ito. Salpak natin una para makita nyo at para sa sunod pag naputol yung kable sa loob, hindi nyo na kailangan tanggalin to. Tatanggalin nyo lang yung laman, isusuksok nyo lang. Ito, papakita ko lang sa inyo, ilalagay ko muna to. Sasalpak ko muna siya. Okay? Ayan mga lods, nasalpak na natin yung bagong kable. Siyempre yung laman niya, susuksok natin. Kasi ganun lang din kung pag naglagay kayo niya ng bago, mahugot siya, mahuhulog. Ayan, ganito lang mga lods, sasalpak na natin. Susuksok lang natin sa dulo dito. Yan, para sa sunod, pag nakabili kayo ng bagong, hindi nyo natatanggalin to. Diretso nyo lang tanggalin yung laman. Pag naputol, kung kaya lang naman matagtag, mahulog. Yan, isasuksok nyo na lang yung pinakalaman niya. Yan, nalagyan na natin ng use oil yan. Kung wala kayong use oil sa inyo, mantika, pwede rin. Tsaka grasa na hindi natutuyo. Ayan, ganun lang. Ayan, tatansyahin nyo lang na makashoot siya dun sa pinaka speedometer. Ayan. Yan, mamaya ititesting naman natin yan kung iikot na siya. Ayan, sasalpak lang natin mga lods. Ganun lang din. Yun, pag na-shoot na yan, tornilyo na lang natin. Yan, lagyan natin yung tornilyo. Ganyan lang po magpalit ng speedometer cable ng ating Kawasaki Bajaj. Kahit sa mga anong motor naman po, applicable naman to. Kahit sa mga Rusi o anong motor, basta yung bibilin yung pisa, kailangan naka-unit. Kung anong unit, ganun lang din yung bibilin nyo para swak talaga siya, no? Tulad niyan, hindi lang natin siya na nagtanggal talaga nito ng buo kasi yun nga, nag-stack up nga doon sa pinakaibabaw niya, dumikit na sa sobrang tuyong-tuyo na ng kable. Yan, ganyan lang. Siyempre, higpitan natin.
Yun. Okay. Yan, siyempre hindi na natin kailangan patakbuhin mga lods. Nag-check tayo kung gumagana na yung kanyang speedometer cable. Yan, siyempre iikutin lang natin, naka-pre-wheel lang. Ayan oh. Op, check. Ayan, umangat na siya mga lods. Okay. Ganyan lang mga lods. Yung kung paano magpalit ng ating speedometer cable na naputol. No, kung makikita niyo dyan, yung hindi na gumagana yung kanyang pinakakamay ng speedometer. Isa lang ibig sabihin nun, sira yung kable. Kung buo naman yung kable, ibig sabihin dito sa inyong speedometer gearbox. Dito. Pero bihira lang naman yan. Dito lang lagi yung napuputol yung pinakaloob nito ng ating speedometer cable. Kasi yun nga, napipilipit siya pag nahaba yung ating pag-atras. Okay? Hanggang dito. Okay? Hanggang dito. Okay? Hanggang dito na lang yung video natin mga lods. Maraming salamat sa panonood. Sana maka-follow, like and share at makasubscribe sa aking YouTube. Maraming salamat and God bless sa ating lahat.